Ihip ng hangin sa akin dumarampi. Huni ng ibon na parang ako'y ay inaawitan, may kapayapaan sa bughaw na kalangitan. Ako'y nakatingin, tanging dalangin, huwag sana maglaho ang lahat ng ito. Pumapalakpak,
Umiindak,
sumisitsit,
Sumisipol,
nagkakandirit.
Ganito ang palabas kapag kumakanta ang hangin. Pagaspas ni Celine Murillo, pumapalakpak at umiindak ang mga dahon sa mga puno.
At kumukumpas naman ang mga pares ng pakpak.
Ganito ang palabas kapag kumakanta ang hangin. At kapag nagsidatingan ang taliktik at siwit, sumisitsit,
sumisipol, at
nagkakandirit.
Pakpak at dahon ay kumakampay, kumakampay, kumakampay.
Kumakampay,
Awit at sayaw ng tikarol at gitgit. At sinasabayan, at sinasabayan ang samot-saring buhay.
Agan volunteer.